Yum, yum, yum! Nandito tayo ngayon sa Balayan, Batangas, kung saan sinasabi nila the best daw ang bagoong. Ay, nako, malalaman natin yan. Halika dali! Ano ba ang kakaiba sa bagoong Balayan?
Ay, ang bagoong Balayan ay purong-puro.
Ito po bago nyo kainin, isang taon po itong nakaburo.
Taon.
Talagang fresh, galing sa dagat.
Ay, nako, saan kaya meron ditong pagawaan ng bagoong Balayan? Gusto ko kasi malaman kung paano siya ginagawa. Eh, parang nag-aasim ako. Halika dali, samahan niyo ako. Hello mga ka-youngsters! Nandito tayo ngayon sa isa sa pinakasikat na pagawaan ng bagoong Balayan dito sa Batangas at kasama natin ang owner, si Aling Remy. Aling Remy, good morning!
Good morning.
So paano muna ginagawa po yung basic na bagoong Balayan? Step one, ginigiling.
Ginigiling. Ah, yung magkako na isda at saka asin, pagsasamahin.
Isda at asin.
Dalawang banyerang isda, isang banyerang asin.
Isda. Apo.
Hahaluin nyo at bago ilalagay sa drum. Pagka ko ng pagkalagay nun sa drum, puno ang drum, lalagyan ng ibabaw ng asin bago i-stock ng isang taon.
Wow, ang tagal. Isang taon. Totoo pala ang chismis. Pagkatapos i-stock ng isang taon,
Hahanguin na yun. Pagka mabango na, hanguin na, haluin.
ngayon alam na natin kung paano ginagawa ang bagoong Balayan. Hindi lang natin tuloy siya gagawing sausawan o pangsangkutsa. Ay, halo pa natin siya sa salad. Di ba, Master? Yum, yum, yum!